Good morning, good morning, good morning mga leaders and members. Okay, ang tutorial na to ay kung paano po tayo magbayad sa ating system kay Dynamic Option. Ngayon, punta po ako sa aking dashboard. Nakikita nyo naman dito sa ating screen, may dynamic option. Pindutin lang, automatic naman po naka login na po yan. Ayan. Ngayon, sa tatlong guhit, hanapin lang natin ang wallet, tapos cash in. Ayan, scroll up lang po natin yan. Diyan makikita po natin. Okay. Ayan po, may GCash transfer, bank deposit to GoTyme, bank deposit to Union Bank. Pipili lang po kayo kung saan po kayo convenient sa payment. Okay. Yan po, nakapangalan po sa ating chairman kay Mr. Romulo Lozada Jr. Ngayon, ang pipiliin ko po ay GCash. Susulat ko po yung ano na yan, yung number po niya, at magpapadala po ako ng payment ko po. Alright. Okay, ngayon po, punta po ako sa aking GCash. Okay, ang babayaran ko po doon ay yung balance ko na 50 pesos para sa shipping fee. Kasi hindi ko naisabay nung pag-order ko ng product for sa promo po ng ating HTC promo. So yan po ang aking ipapadala. Ay mali, wait lang. Dapat pala yung number niya dito, 0915 007 0994. Amount 50. Done. Next. Ayan. Ngayon po, isi-share ko po ito sa kanya. Okay, isi-share ko po ito sa kanyang messenger. Download ko muna po para may edit ko po doon bago ko sa kanya i-send sa kanyang messenger. Okay. Check ko lang po kung na-download na.
Ito na. Ngayon, sisend ko sa kanyang messenger. Wait lang. Sa messenger na lang. Hanapin ko yung pangalan ng ating chairman. Ayan. Ngayon, hanapin ko to. Ayan. I-edit ko. Kasi kailangan kong ilagay dito ang aking pangalan. Okay. Nasusundan po ba? Ayan. Ayan na po. Napindot natin doon eh. Kaya nawala. So, ayan na po, nailagay ko yung aking pangalan. So, ipo-forward ko na po yan sa ating chairman. Iyon. At lalagay ako dyan ng note, additional payment for HTC promo for shipping fee. Ayan. Okay. So, ngayon, ito na ulit ang ida-download ko kasi ito ang ipo-forward ko doon sa link natin para may pangalan na po pag in-upload doon sa system. Okay. Saan yung download nito? Paano naman? Tago muna natin to. Ayan, download. Save image. Ngayon, punta na po ako doon sa ating system. Ito. The dynamic. Ayan na po, no? So, refresh ko lang. Tapos, pupunta na ako dito.
Lalagay ko yung transaction date ngayon. Set. At yung amount, ilalagay ko po 50 pesos. I-upload ko ngayon dito. Ayun ang i-upload ko, yung may pangalan na po, no? Ayan. Done. Ayun. So, medyo mabagal ang internet natin. Ayan. Makikita naman natin, meron ng file ID number 6. Ayan na po siya, no? So, dito sa add notes, lalagay po natin yung para saan po yan. This is for shipping fee for HTC promo. Okay. So, yan lang po. Tapos, i-confirm natin para meron kayong copy, pwede nyo na rin po yung screenshot para meron po kayong kopya. Ayan, screenshot nyo lang po ito. Ganyan. Ayan, ganyan. Screenshot. Para meron kayong katibayan. Ayun. Tapos, confirm fund transfer. Ayan, screenshot nyo rin po yan. Para meron kayong katibayan. Please confirm deposit. Ayun. Okay na. Wala na. Napunta na po doon. Transfer na po natin.
So makikita na po yun doon ng ating admin sa ating system na tayo ay nakapagbayad na ng ating payment. So regardless kung ano po yung babayaran natin, ilalagay po natin dito sa add notes. Halimbawa po, bumili kayo ng for maintenance, ilalagay po ninyo dyan sa notes. Ito po ay para sa maintenance ng aking account. Oh, halimbawa, 528, yun lang yung pinadala mo, plus yung shipping fee, wag po kakalimutan natin isabay na yung shipping fee para isahan lang po ang ating pag-upload sa system natin. So, ganun lang po ang ating pagbayad dito sa ating system ni Dynamic Option. So, pag may mga katanungan pa po, tanong lang po sa akin. Okay. Again, this is Coach Joseph Miravalles signing off. Bye-bye.